Sig mabuntis ko.
Ayaw kahadlok.
First time pa ba yun ako ni?
Gimahal ba gyud ko nimo?
Siyempre, love ta kan mo bitang.
Oh, kung love nimo usa ka tawo, dapat dili ka magduha nga ihatag nimo ang tanan, di ba?
Ingon man gud sila basta kay first time man gud daw magdugo man gud daw. Unya sakit. So dili ko gusto nga masakitan ko.
Ay kabala ka. Hinay-hinayon lang nato.
Sige, sige, pero
Salig lang sa ko ha. Saligi lang ko.
Sige.
Kadirjiro na kay ko ba?
Mo unsa may buhaton ako?
Diya lang ka.
Mahigda lang ko.
Oh.
Unsa?
Muhalok lang ko nimo. Og
Unya pagkahuman.
Pitsaso na ko ng imo ha.
Unsa, unsa?
Kanang happy-happy doon ako ba?
Madlok man ko, Roel, uy.
Ay kabala ka. Hinay-hinayon lang nato.
Basta hinay-hinay lang gid ah.
Isulod na ko ning usa ka tudlo ha.
Kada, oh, sige, sige, nanghunaw na ka.
Nanghingo ko na ko.
Oh, sige.
Anya.
Hinay-hinay na. Ah, ah. Kadi lang, kadi lang. Gilok lagi di ay, no?
Agwantahan lang. Bi,
Oh, sige.
Hagi ko.
Kana.
Kaniya.
Kana, tama na siguro na.
Akong happy-happy doon ha.
Ah. Gilok ka, oy.
Gilukan ka na.
Gilok.
Ay kabala ka, mura ko galiha.
Ah, ba, mao ba?
Akong happy-happy doon ha. Aniya.
Ah, kana, kana, Roel, okay. Alam mo, oy.
Ituyok, ituyok, tuyok na ko.
Ay, ito, ito, ito. Ah, Roel, ang imong kamot. Makaya na na akong usa pwede. Duhaon na po nimo.
Duhaon.
Oh, duhaan na kay nakaya na mong usa.
Ani, isod na ko ning duha ha.
Inaya lang ha, times two na.
Dili, ang isa taklob sa bulpen, ang usa akong kamot.
Kadil, laway sa, laway Para danlog.
Lawayan?
Ingon sila.
Nanimaho naman ning Zonrox. Uy.
Good. Sige lang, good.
Ay,
Ay!
Hinahinay na lang ko, ikabala ka.
Oh, sige.
Ni ah, okay ra bitaw ha?
Oh, sige.
Salig na ko.
Di ko mabuntis anang kamot, ha?
Di lagi. Isod na lang nako ni.
Oh, sige.
Ah, kinig ako ang akong tabadidoy.
Ay, sulod na ni ma.
Sulod na ni na nako ha.
Ang ulo sa ipasulod.
Ulo-ulo lang sa.
Oh, sige, sige.
Ani ah.
Kadali, kadali lang, kadali lang. Kadali lang, hulbutas, hulbutas, ha.
Hini.
Ah, kadali lang, kadali lang.
Hini, hini, hini,
Ay, hulbutas, hulbutas, ha. Di man ako kaya, uy.
Bunta lang. Gunitan ako ni imong duha ka kamot. Ah,
Oh, sige, sige.
Bunta
Pina 50 Shades. Ah, sige.
Ganit. Hinihinayin na ako.
Sige. Ah, super saiyan.
Kana, kana.
Isulod na. Oh, Roel, agay, sakit kayo.
Dot na ako, ha? Hini, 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 hinayin na ako. Hini,
Ah, Roel, sakit kayo.
Kana. Asa na ako?
Roel! Lami, ah, basbas na, Roel, basbas.
Bali-balihon ti ka nga murag sinugba. Ani, oh, balihon na puti ka. Ah, takiliro na puti ka. Ani, ha? Kana.
Sakita sa akong kuweba, uy. Ingan ato da yung kalami na.
Ganahan ka?
Sakit nga lami. Ah, Dos ka ay, Ruel.
Giganahan ba ka?
Ah, sakit.
Halang kayo, hang?
Halang kaayo. Ingon ana da yung feeling, no?
Oh. Oh, unsa ning gapula? Gapuha ang imong habol.
Ah, dugo?